Ito guys, panoorin natin itong The Alcano Duo. Pagbigyang Muli Duet Full Cover. Ayan, panoorin natin itong magkapatid na Alcano siblings guys. Alcano Duo.
Muli ay iyong pagbigyan, ako'y nagkamali.
Oh. Ang ganda. Ang lamig.
Muli ay iyong patawarin, ako'y nagsisisi. Alam ko ako'y nangakong di na mauulit pa. Ako'y nagkamali sa'yo, muli ay patawarin mo.
Ang galing.
Ako ay iyong yayakapin, nakaraay kayang limutin.
Lalaki-lalaki yung boses.
Magtiwala muli, mahalin mo muli, magbalik ka sa akin. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Di ko kakayanin pa nalaman kong wala ng pag-ibig sa akin.
Di kayang mag-isa, gustong kasama kita. Sa'yo lang ang pag-ibig ko. Magtiwalang muli, ito na ang huli pagkakamali, pag-ibig ko.
Kamali pag-ibig ko, muling tanggapin ko.
Muling tanggapin.
Galing ng duet nila.
Huli ay iyong pagbigyan, pag-ibig natin. Sabihin mo sa akin ang iyong gusto'y susundin. Magtiwalang di sinasadyang maging hindi tapat sa'yo. Nakalimot na ako, nangyari di ginusto.
Oh. Wow.
At mapapay kayang yakapin ang init ng hiling sa akin.
Ang sarap, ang ganda ng blending ng boses nila.
Kaya palit-palit na ang bawat saglit ng sakit ngayong wala ka na.
Oh. <clears throat> Oh.
Di ko kakayanin kung ika'y mawawala
Di ko kakayanin,
Ang ganda.
sa aking piling. Di ko kakayanin pa nalaman kong wala ng Sa akin, di kaya mag-isa, gustong kasama kita.
di ko kakayanin.
Sa'yo lang ang pag-ibig ko. Pag-iwanan muli, ito na ang huling pagkakamali, pag-ibig ko.
Grabe.
Muling tanggapin, muling mahalin, di kakayanin, ika'y mawala sa aking piling.
Muling tanggapin, ika'y magbalik, mag-iwanan muli, muling ibalik ang pag-ibig na dati sa atin.
Ini ba yung, ini ba yung tono? Ah,
Pagka
ang taas.
di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling, di ko
Di ko kaya, di ko kakayanin ang nangyari kung wala ng pag-ibig.
Ang ganda ng version nilang duet.
Di kaya mag-isa, gustong kasama kita.
di kaya mag-isa.
Sa'yo lang ang pag-ibig ko. Pag-iwanan muli, ito na ang huling pagkakamali, pag-ibig ko.
Sa'yo lang
Grabe itong magkakapatid na to. Grabe yung mga boses.
tanggapin. Ah,
Muling tanggapin, oh, muling tanggapin.
muli
Grabe.
Thank you so much, and please follow our social media account. It's Dave Alcano Official.
And Jennifer Oral Alcano.
Till next time. Bye.
Ang galing. Wait lang guys. No speechless ako dun. Wala akong masyadong nasabi sa panonood ko ng video nila. Ang galing kasi nilang magka... I'm not sure kung magkakapatid sila or siguro magkakapatid talaga sila kasi uh, itong si Dave Alcano yung part na or member ng L G B T Q. Uh, siya po yung isa po siya doon sa tatlong magkakapatid na na-feature natin last time na meron talagang napakagandang mga boses. And itong si Dave Alcano is talagang magugulat ka kung hindi mo pa siya kilala is magugulat ka talaga sa kanyang boses kasi buong buo at lalaking lalaki ang kanyang boses even though member siya ng L G B T Q. And this time in this video is talagang nakakatuwa kasi hindi or hindi niya kasama yung dalawang lalaki niyang kapatid. Ang kasama niya is itong si Jolie Fer ba yung pangalan niya? Itong isang batang babae na I'm sure kapatid din ito niya kasi napakaganda rin ang boses. Ayan, nakakatuwa yung kanilang duet kasi Hindi, meron silang, meron silang sariling version ng duet ng kantang Pagbigyang Muli. Itong kantang ito is, uh, uh, I believe, di ko alam kung si Erik Santos yung kumanta nito or meron pang ibang, or merong original singer nito at uh, napopularize lamang ni Sir Erik Santos. But one thing is for sure, napakagaling nilang dalawa, the Alcano Duo. Napakataas ng range nila, napakataas ng boses, yung blending ng chorus, napakagaling nila, napakagaling. Mga genius sila pagdating sa music, especially itong si Dave Alcano. Talagang napakagaling nila. Kaya kudos sa inyo, and we are hoping na sana marami pa kaming mapanood ng mga cover songs niyo. Actually, marami pa silang mga cover songs sa Facebook page or Facebook profile ni Dave Alcano. Uh, search nyo po Dave Alcano. Marami silang mga videos doon ng mga magkakapatid at may mga solo songs din si Dave Alcano. At itong si Dave Alcano is lagi itong viral or nag-viral ito na meron ng ten million plus yata yung views nung kumanta siya na solo. Ayan. So yun guys, nakakatuwa lang. Sana suportahan natin sila guys, na napakagaling nila nga magkakapatid. Grabe sila. So yun, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Uh, mag-iingat po tayong lahat palagi. Ugaliin po natin magdasal na pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap, kahit na hindi man po natin ito hinihingi. And always uh, bring pa yung kapote, uh, sombrero or anything na pwede maging pantakip or protection natin kung sakali man na bigla-biglang umuulan. Especially ngayong araw na ito dito sa amin is, or this week yata, medyo maulan this week dito sa amin sa Davao City. Kaya mag-iingat po lahat ng mga Davaoenyo. And also, always take vitamin C para maboost po ang ating immune system at hindi po tayo tatamaan or tinatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit. So once again, thank you so much. Hanggang dito na lamang po muna ito. God bless po and bye for now po.